So yan mga kaagri, magandang magandang umaga, malungkot na umaga. So kahapon mga kaagri, puno pa to. So yun ang nangyari. Kagaya ng sinabi ko, naghintay tayo ng update ng meeting. Eh, pinaliwanag nila yung sitwasyon. So kailangan nating cooperate, makipag-cooperate sa kanila. So yung ating baboy, negative, pero nasali tayo sa reduce. So nasa sa atin, binigyan kami ng option kung i-surrender ba o hindi. So mga paliwanag, naintindihan natin. Kaya voluntary na lang natin na sinurrender. So ganun lang naman yun eh. So, ang importante lang dyan, yung paliwanag ay malinaw. So malinaw naman, paliwanag ng province at saka ng LGU. So mas makatulong tayo. So naintindihan natin talaga ang gastos talaga. Doon ako nalugmok, pero pagka maintindihan mo yung mga bagay-bagay kung anong gagawin, kaya doon tayo sa maluwag yung dibdib natin sa ating mga desisyon. So nakapagdesisyon na namin na ganun. So ito, wala nang laman yung ating kulungan. So ganun talaga. <laughs> Ganun talaga yung buhay ng isang farmers. So may failure, may success. So huwag lang tayong sumuko. So may mga paraan naman kung paano babangon. So ang nakakalungkot lang dito mga kaagri, yung isang taon kang pabalik-balik, dalawang taon kang pabalik-balik, umaga, hapon, tanghali. Yun ang mamimiss mo. Nung pagpunta mo ng ganito, wala ka madatnan. So nasanay ka na na ganon yung routine araw-araw. So ngayon, focus muna tayo dun sa ating lakatan. Oo. So ano muna to, standby muna. Kasi matagal-tagal pa bago pwedeng mag-alaga. So antayin natin yung progreso. Gumagawa naman sila ng mga paraan kung paano. So yun lang naman ang pinaka-importante, yung maintindihan natin yung rason, hindi yung puro chismis yung maririnig natin. So nasa sa atin din ang desisyon. Nasa sa atin din ang desisyon. So tayo mismo yung magdedesisyon kung ano yung pwede natin gawin sa ating mga alaga. Pero sa akin, inisip ko, mas maluwag yung dibdib ko pagka ganong proseso yung desisyon ko. So nakapag-desisyon kami na ganon. Sali nga sa dalawang radios, binigay na namin. So ayun mga kaagri, laban lang.